Yun yun. Yun yung mahirap, no? Ah, ang palagi nilang sinisigaw dyan sa ano, ah, mambabatas, no? Lalo na sa Kongreso, na yung, yung pati yung mga ah, akbayan ba yung ano, mga party list na yan, na yung sinasabi nila human rights. Grabe sila makasigaw na human rights doon sa mga kriminal, no? Yung kriminal na yan, hindi lang isang tao, dalawang tao, tatlong tao ang pinatay niyan. Ipaano naman yung pinatay na? Na yung pagkapatay pa, anong klaseng pagpatay nila is grabe ang pagkabrutal, di ba? Grabe. Ano ang ginagawa nyo doon sa mga nabiktima? Doon sa namatay? Ano ang ginagawa nyo? No? Na lagi kayong nagsisigaw doon sa human rights na yan, no? Bigyan nyo ng chance. I-criminal na yan. Ang daming ginagawa niyan. Kaya yan kapag kay Tatay Digong yan, yun ang ayaw niya. Na maraming namamatay at pinatay na walang kaawa-awa. Na brutal ang klaseng pagpatay. No? Ang sakit sa part ng ano yan, ng pamilya. Hindi nyo kasi naramdaman yan. No? Ang sakit niyan ah. Sinisigaw nyo human rights. Paano naman yung pinatay? Kawawa nga to oh. Kinikwento niya kung paano pinatay ang kanyang mga anak. Grabe. Tapos ngayon nakulong na. Nakulong yung ano, yung nakulong na kriminal niyon, yun yung bibigyan nyo ng pag-asa. Oo nga, nandoon na tayo noon. Nandoon tayo na magpatawad. Pero baka bigyan naman ng masyadong yung leksyon, hindi lang yung ganun lang kasimple na lalabas ka na naman dahil bigyan mo siya ng pag-asa. No? Anong ano? Ano ang lesson doon? Parang hindi fair. No? Parang hindi fair. Mag-isip nga kayo dyan. Pakinggan natin.
Kaya yun ang pinakamasakit sa akin na gi-quote ko yun kasi sa last mat, sa kanilang confession kasi matagal ho na namatay si Ate Gwen.
Mm.
So i- kasi katatlo nilang gi-stab sa leeg.
Mm. Mm.
Tapos pagkatapos naghugas ng kamay.
Mm. Mm.
Tapos nag nagamon pa si ate.
Mm. Binalikan na.
Binalikan na naman, gitadtad na naman, hugas na naman ng kamay.
Binalikan. Mm. Mm.
So imagine, imagine kung kung ano ang ano ang desire ni ate na mabuhay siya.
Mm. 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 Tapos ito ha, habang sinasaksak si ate, ito yung sinabi niya.
So yun. Opo.
Sige nga, ma'am.
Ang sabi niya, ah,
Mm.
Ah, Gwen was shouting your name. Kasi dito pa lang, ah, ang ginawa kasi nila, nung, nung pagla- paglabas, ma- magandang plano eh.
Mm-mm.
Ah, ang sabi ng lalaki, doon ka sa kay Ate Gwen, yung babae.
Mm-mm.
Ah, i-jamming-jamming mo siya.
Mm-mm.
I-jamming mo. Tapos habang siya pupunta doon kay Buboy.
Mm-mm.
So, while si Buboy nakahiga, nakatagilid, gistab niya dito sa lieg.
Mm-mm.
Tapos, while doon si, si ate, narinig na daw niya si Buboy nga parang nagmamakaawa.
Nagmamakaawa. Mm-mm.
Pi- Pilit si ate na lalaba, maglabas ng kwarto.
Mm-mm.
Tapos ginajamming daw siya. Pero lumabas pa rin talaga siya. So nang nakita niya si Boy Boy, na-shock siya.
Mm-mm.
Na, na-shock si Gwen. Tapos pagkatapos, gin, gin ano siya, gin, nagsama-sama pa din daw si, si ano, yung babae sa kanya.
Mm-mm.
Nagsama-sama pa daw, pretending na, na kasama sila, kumbaga, hindi sila magkaaway.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
So, hinabol niya si Gwen, ginstab ka isa sa liig.
Mm-mm.
Tapos binalikan ng lalaki.
lalaki.
Mm-mm.
Tapos binalikan niya doon si Buboy.
Mm-mm.
Tapos si, si, si uh, tumakbo pa rin si ate palabas.
Mm-mm.
Sama din si Janice kay para daw hindi ma hindi siya ma hindi obvious na kalaban sila, hindi malata.
Mm-mm. Mm-mm. Di mahalata. Mm-mm. Mm-mm.
So pagkatapos na sinaksak si Buboy, pinuntahan niya naman doon ulit si, si Gwen sa baba.
Mm.
Doon niya sinaksak tapos hinila nila doon sa pa, pa, pa- papasok sa pinto.
Mm-mm. Mm-mm.
So doon pa ah, grabe ang naranasan ni Gwen.
Mm-mm.
Choking, gi-choke siya.
Mm-mm.
Tapos
Di, di ba kasi ano, pagkalabas ni Gwen ng ano ng bahay, ng kusina, sinabihan niya pa,
mm,
halika na, takbo na tayo, maghingi na tayo ng tulong.
Mm-mm.
Then ito naman,
Niya all this time, kakampi niya si Akala niya.
yes, kakampi niya.
so, ang nangyari, nagpanggap siya na nagpa, ano yun, nagpa, pa, walang malay, nagpa, no, yes, nagpawalang malay, ma- ano siya, nagpanggap siya na lupaypay siya,
Opo.
Mm-mm.
at binalikan daw siya ni Gwen.
Mm-mm.
So, hinila, hinila,
Ginahila sa ni Gwen, bang,
Mm-mm.
halika na, halika na.
halika na, halika na,
Mm-mm.
Kaya naabutan na naman siya ng,
sabi niya.
Mm-mm.
na doon na yan, na kriminal na yan, na lalaki na yan.
Mm-mm. Mm-mm.
At doon pinagtataga-taga habang hinihila paloob.
Do- Doon sa, sa, sa confession niya, doon niya tinaga doon sa sa laundry area.
Grabe, nanginginig ako.
Mm-mm.
Tapos pagkatapos tinaga, naduguan si ate na dito kasi dito, dito yung punteriya niya eh, sa liig talaga.
Mm-mm. Mm-mm.
Gihila nila doon pa loob.
Mm-mm.
Paghila nila doon, gi-choke.
Mm-mm.
Tapos bina, binatukan nila si Gwen ng baseball bat.
Mm.
Pinalo martilyo.
Pagkatapos, mertilyo pa daw
Mga
Mm.
sa ulo.
bote ng ano, bote ng
Tapos, yung dalawang,
Mm-mm.
soft drink.
ah, yung Pepsi, gin, ano pa, gi, ano sa kanya, Ah, sa ulo din, tapos sa likod pa eh.
Mm-mm. Mm-mm. Kasi gumagalaw buhay nila eh.
Tapos sabi niya, ah, ito yung vase. Sabi, ikaw, gi- gihampas pa niya ng vase.
Mm. Mm.
I mean, with all those struggles ni Ate Gwen,
Kaliit-liit, kaliit-liit ni Ate Gwen.
Mm.
ah, after all, ito pa yung sinabi niya kasi, ah, no, she was not shouting.
Mm. Mm.
Wala, hindi daw gasigaw si Gwen, kaya siguro hindi rin maki- marinig ng mga kapitbahay.
Mm. Mm.
She was not shouting. She was only saying, "Damgo lang ni, damgo lang ni.
Mm.
Magdoktor pa ko.
Mm.
Wala ko kabalo unsa akong nabuhat sa imo.
Mm.
Ah, wala unsa akong nabuhat sa imo. Love ta ka kaayo."
Mm.
In English, this is just a dream. This is just a dream.
Mm.
I am still going to become a doctor.
Mm.
I don't know what wrong I did to you. I love you very much.
Mm.
So yun ang sabi niya. That was what she said to me before she died.
Mm. Mm.
So imagine mo, makikita mo doon yung yung struggle sana ni ate pa ba, nila ni Buboy na mabuhay.
Mm. Yung kagustuhang mabuhay, ma'am.
Yes.
Kagustuhang maging doktor pa.
Yeah, ma- maano kasi.
At then yan, yan ang sasabihin ng kung sino pa man, sino man yung ahensya na yan, sino man yung mga tao na yan na nasa likod nitong mga kriminal nito, na sasabihin nila at bigyan nila ng tsansa, pag-asa itong mga batang kriminal na ito.
Mm. Mm.
Yan ba ang tinuturing nila na pag-asa ng bayan? Yan bang uri ng mga batang yan?
Mm. Mm.
So, s- ano ano yung ano ano ang pakiramdam nila? Ano ang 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 dis, ah, description nila sa aming anak? Yung anak ba namin ay hindi pag-asa ng bayan, which in fact walang kalaban yun, walang hindi walang record na masama.
Mm. Mm.
Ang babait ng mga anak, halos hindi na mga lumalabas ng bahay at sasabihin nila itong mga kriminal nito, ito yung pag-asa ng bayan.
Mm.
So, yun nga yung sabi ko, may puso naman itong mga taong ito.